Kristo, tatanggapin mo pati salita. Yun ang tunay na alagad. Kaya nga may utos para sundin. O di ba? Kaya nga may utos para sundin. O di ba? Sulat, babasahin. Pera, bibilangin. Utos, susundin.
Susundin.
Ako naman. Tapos sasabihin ng Baptist, wala raw makakasunod.
Tama.
Basta tanggapin mo lang si Jesus. Eh, tatanggapin mo ba si Jesus? O, puntahan ko ngayon doon sa sinasabi nyo, tanggapin si Jesus. Pag tinanggap mo ba si Jesus, ano kahulugan ng pagtanggap kay sa Kanya? Pakinggan nyo, sa isang talata ng Juan 12:48, ang nagtatakwil sa akin at hindi tinatanggap ang pananalita ko, may hahatol sa kanya. Ang mga salitang sa kanya ay aking sinalita, ang sa kanya ay hahatol sa huling araw. So, ang pagtanggap kay Kristo, pati salita niya tatanggapin mo. Pati aral. Hindi sasabihin mo sa bunganga, Panginoong Jesus, tinatanggap kita sa aking puso. Tapos na. Hindi ganon. Pag tinanggap mo si Kristo, tatanggapin mo pati salita. Yun ang tunay na alagad. Kaya nga may utos para sundin. O di ba?
Yun. Ha? Napakaganda yung sinabi ng kapatid na Eli, mga kaibigan at mga kababayan, no? Yung sinabi niya na sulat, babasahin. Ha? Pera, bibilangin. Utos, susundin. Eh, tama naman eh, mga kaibigan, yung katwiran ng kapatid na Eli eh. Eh, bakit ba naglagay ng Diyos ng batas o kautusan kung wala din lang nakakasunod, mga kaibigan, na ayon sa katwiran ng mga Baptist, mga kababayan? Alam niyo mga kapatid, ang katungkulan ng tao kung bakit po tayo nilalang ng Diyos at kung bakit po tayo binigyan ng kautusan ng Diyos, eh kasi yan ang ating katungkulan, sumunod sa utos. Dito sa Ecclesiastes, Kapitulo 12, versikulo 13, ganito ang ating mababasa. Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos. Bakit? Sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Ito, sabi niya, ang buong katungkulan ng tao. Yan ang katungkulan natin. Yan ang ating dapat gagawin. Kung gusto natin Maging sa Diyos, kailangan sundin natin ang kanyang mga utos, mga kaibigan at mga kababayan. At sa ating pagsunod sa kanyang mga utos, noong panahon ng mga Israel, sa panahon ng mga ninuno o ng mga magulang ng mga Israel, yung mga Israel na inilabas ni Moises doon sa Ehipto, mga kaibigan, mga kababayan, nagbigay po ng Diyos ang utos. Eh ang sabi ng Diyos doon po sa Deuteronomio, Kapitulo 12 sa versikulo 32, sabi ng Diyos, kung anong bagay ang iniutos ko sa iyo, ay siya mong isasagawa. Huwag mong dadagdagan ni babawasan. So kailangan ang pagsunod pa natin sa utos, kung ano yung utos, huwag nating dadagdagan at huwag din nating babawasan. Bawal sa Diyos yun. Sa bansang Israel, bawal sa Diyos po yun, mga kaibigan. Ayaw na ayaw po ng Diyos na ang pagsunod sa Kanya, sa kanyang mga kautusan, bawal dagdagan at bawal bawasan. Kung anong bagay ang iniutos ko, sabi ng Diyos, sa iyo, ay siyang mong isasagawa. Huwag mong dadagdagan ni babawasan. Eh ano yung mga kautusan ng Diyos na ibinigay sa bansang Israel na hindi nila dapat dagdagan, ni hindi nila dapat bawasan, at ang kanilang pagsunod ay dapat buo, mga kaibigan at mga kababayan. Sa Deuteronomio pa rin, sa verse 5, sa versikulo, sa chapter 5, sa versikulo 8, umpisa natin sa 7, mga kaibigan. Sabi ng Diyos, na inilagay niya sa tapyas ng bato, sabi niya, huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko. Yan yung utos ng Diyos na ayaw niyang dagdagan, ayaw niya ring bawasan. Yan ang katungkulan ng tao sumunod sa utos. Dahil ang utos dapat sundin. Mahigpit po ang Diyos. Huwag ka daw magkakaroon ng ibang mga Diyos sa kanyang harapan. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan, nakawangis ng anumang anyong nasa itaas sa langit, o nang nasa ibaba sa lupa, o nang nasa tubig sa ilalim ng lupa. So bawal, huwag kang gagawa ng larawang inanyuan. No? Na kahit anong wangis sa langit, bawal po.
At huwag kang gagawa at huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila. Bakit? Sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay mapanibughuing Diyos. Ayaw po ng Diyos na atin pong dagdagan, ayaw niya po na atin pong bawasan yung kanyang mga utos. Kung gusto nating sumunod sa Diyos, eh kailangan sundin natin. Eh sa lumang tipan yan eh. Esel eh. Eh sa bagong tipan, iba naman eh. Eh baka okay sa bagong tipan na magdagdag at magbawas. Gaya ng sinasabi ng mga Iglesia Katolika. Eh pakinggan natin mga kaibigan ang sabi po ni Apostol Pablo dito sa unang Korinto Kapitulo 4 sa versikulo 6. Kung pwedeng dagdagan o pwedeng bawasan. Sabi dito mga kaibigan sa versikulo 6, ang mga bagay ngang ito, mga kapatid, ay inaanyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos dahil sa inyo. Ano yon? Upang sa amin ay matuto kayo na huwag magsigit sa mga bagay na nangasusulat. So sa bagong tipan, mga kaibigan, gaya ng lumang tipan, bawal din ang magsigit. Alin? Doon sa nangasusulat. So maliwanag na bawal po dagdagan ang mga kautusan ng Diyos at bawal din bawasan. Eh ang nakakalungkot lang mga kaibigan at mga kapatid, sa mga umaangkin na sila daw ay sa Diyos, sila daw ang tatag ni Kristo, sila daw ang karugtong ng mga apostol, simula daw kay Pedro hanggang sa mga Santo Papa, mga kaibigan, sila yung nag-aangkin, eh sila pa yung kauna-unahan o numero uno na lumalabag dito sa mga kautusan. Ang linaw eh mga kaibigan, sabi huwag kang gagawa ng larawang inanyuan. Eh ano yung mga larawang inanyuan na yon, mga kaibigan, na ipinagbabawal ng Diyos? Na ito naman ang gustong-gustong gagawin ng mga Iglesia Katolika at ipinaglalaban pa, mga kapatid at mga kababayan, itong klaseng gawang ito na gagawa sila ng larawang inanyuan. Eh ano po yung mga ay pinagbabawal ng Diyos na larawang inanyuan? Mabuti pakinggan natin ang ating kapatid na Eli tungkol po sa mga bagay na iyan. Eto mga kapatid, pakinggan natin.
Eto, masakit ito. Kumuha ka ng kahoy.
Pinukpok mo ng pait saka ng katam at saka ng ano, nilagari mo. Ginawa mo parang tao. Pagkatapos, nung korting tao na, dinamitan mo. Nung madamitan mo ngayon, sinabihan mo, "You are my mama." Oh my mama. Basa. Pakinggan nyo kay Jeremias.
2:27 na nagsasabi sa kahoy, ikaw ay aking ama, at sa bato, iyong ipinanganak ako.
Hindi kaya nauulol ito? Meron bang tao na nagsasabi sa kahoy, ikaw ang tatay ko, Papa Joseph? At sa bato, ipinanganak mo ko, Mama Mary. Tao ka, anak ka ng bato. Tatanungin ko kayo, masakit po ang dating sa tenga niyan eh. Pero totoo po ba na may tao sinasabi niya mama niya yung bato? Marami, sa Quiapo lang marami niyan eh. Eto, masakit ito.
Ito yung isa sa pinakamasama na ginagawa po ng Iglesia Katolika na kinakatwiran nila, mga kaibigan, ayon po doon sa libro ng Ezekiel chapter 41 sa verse 18 hanggang sa 19 na ito yung kanilang katwiran na pwede daw gumawa ng larawang inanyuan. Bakit? Kasi sa lumang tipan, doon daw sa templo, kumot ng mga larawang inanyuan. So, hindi daw ito bawal kasi ginawa naman ng mga doon sa lumang tipan. Basahin natin dito sa libro ng Ezekiel na kanilang pinagbabatayan. At ang pader ay niyaring may mga kerubin at may mga puno ng palma. At isang puno ng palma ay sa pagitan ng kerubin at kerubin. At bawat kerubin ay may dalawang mukha. Na anupat may mukha ng isang tao sa dako ng puno ng palma, sa isang dako at mukha ng batang leon sa dako ng puno ng palma. Sa kabilang dako, ganito ang pagkayari sa buong bahay sa palibot.
Yan po ang batayan nila. Kaya pwede lang daw na gumawa ng Katoliko ng larawang inanyuan. Pero kung atin pong susuriin mga kaibigan, yung ginawa nila doon sa templo, sa palibot ng templo, na gumawa sila ng mga kerubin, mga palma, puno ng palma, at mga iba pang mga disenyo o architecture design ng templo, mga kaibigan. Ginawa po yon bilang dekorasyon. Hindi po ginawa para dalanginan. Hindi po ginawa para luhuran at lagyan ng pabango, lagyan ng damit, lagyan ng kung ano-ano pa mga kaibigan at pinaglilingkuran. Hindi po. Maliwanag po na ang sinasabi ng Biblia mga kaibigan na ipinagbabawal ay hindi po yon. Kung gumawa ka ng mga kerubin, ng mga puno ng palma, mga disenyo sa loob ng kapilya po ninyo, wala naman po bawal. Basta wag mo lang gawing Diyos-Diyosan. Yung sinasabi doon sa Ezekiel, hindi naman ginawang Diyos-Diyosan yon. Wala ka namang mababasa na ginawa yung kerubin bilang Diyos-Diyosan nila. Wala ka namang mababasa na ginawa yung kerubin para luhuran. Wala po. No? Pero ang ipinagbabawal dito po sa Deuteronomio 5:8, ganito ang sinasabi. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan na kawangis ng anumang anyong nasa itaas sa langit o sa nasa ibaba sa lupa o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Ang ipinagbabawal po dito, yung gagawa ka ng larawang inanyuan para sa iyo. Take note ha. Pinipilipit po o inililigaw lamang po ng mga Katoliko ang mga tao para mapalusot nila yung kanilang gusto. Pero ang nakalagay po sa talata, yung mga kerubin na ginawa doon sa dingding ng templo, disenyo po yon, design. Yung pader, design. Hindi nila niluluhuran at hindi para sa tao yon. Mga kaibigan, yung ginawa nila na design doon sa templo, hindi para sa tao, para sa design ng templo, para maayos-ayos naman na tignan.
Pero ang ipinagbabawal, huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan na kawangis ng anumang anyong nasa itaas sa langit o nasa ibaba sa lupa o nang nasa tubig sa ilalim ng lupa. Para sa iyo. Yung para sa iyo, bawal yon. Pero kung gawin mong disenyo ng dingding, yung haligi, lagyan mo ng disenyo na parang mukha ng leon, wala namang masama doon. Huwag mo lang yukuran, huwag mo lang luhuran, kasi bawal yon. Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay mapanibughuing Diyos na aking dinadalaw ang kasamaan ng mga magulang sa mga anak sa ikatlo at sa ikaapat na salin ng nangapupuot sa akin. Bawal po sa Diyos na luhuran mo. Eh, ang katwiran po ng Katoliko, mga kaibigan, hindi naman daw nila sinasamba, kundi nirerespeto lamang daw po nila. Respeto lang daw ang ginagawa. Eh sabihin natin, respeto. Bakit kailangan palagyan ng bulaklak? O sige, respeto pa rin. Eh bakit kailangan dalanginan? Bakit kailangan lagyan ng pagkain? Bulaklak, lagyan ng prutas, mga pera. Bakit kailangan? At para sa inyo, para kanino yon? Di ba para sa iyo yon? Para meron kang dalanginan, para makapag-concentrate ka manalangin sa Diyos na sinasabi mo. Eh pero sa Diyos, bawal, ayaw niya. Eh bakit, mga kaibigan? Ang Diyos po espiritu. Wala po siyang anyo. Espiritu siya, wala siyang anyo. Eh anong anyong gagawin mo para sabihin mo na yun ay ang Diyos, mga kaibigan? Gumawa ka ng larawang inanyuan na inakala mo yun ang Diyos. Yun ang tinatawag na kathang isip. Gumawa ka ng larawan na hindi mo alam kung yun ang Diyos o hindi. Yun ang tinatawag na katha, mga kaibigan, mga kababayan. At bawal na bawal po yun kasi ayon po dito sa Unang Timoteo Kapitulo 1 sa versikulo 4, ni huwag makinig sa mga katha at sa mga kasaysayan ng mga lahi na walang katapusan na pinanggagalingan ng pagtatalo at hindi ng pagkakatiwalang mula sa Diyos na nasa pananampalataya, ay gayon din ang ipinamamanhik ko ngayon. Huwag kang makinig sa mga katha. Katha po yun. Gumawa ka ng larawang inanyuan, inakala mong inanyuan ni Kristo yon.
Inakala mong mukha ni Kristo, pero hindi mo sure. Kasi kung sigurado kang yon ang mukha ni Kristo, ba't magkakaiba? May Black Nazarene, may puti, may sanggol, may ibang mukha. May basketballista pa nga eh, sabi ni kapatid na Eli eh. Eh ba't magkakaiba ang mukha? Kung sigurado kang yun po yung mukha ni Kristo, eh di dapat sana iisa. At saka, mga kaibigan, miski pa nga mukha ni Kristo, bawal, wag luhuran. Wag luhuran. Maliwanag po. Wag nyo nang ipagpalusot pa, mga kaibigan.
Brother Eli, totoo po bang nakaliligtas ng kaluluwa ang tubig na winiwisik ng pari tuwing Todos Los Santos?
Wala sa Biblia yon.
Pinatanong lamang lang po ito.
Wala sa Biblia yon, kapatid. Alam mo, kasi ganito yan, ano? Nung araw nasa Guagua ako sa Pampanga yon, pagka Todos Los Santos, may mga pare, nagbibindisyon ng tubig sa mga ano, sa mga simenteryo ng Katoliko.
Ya les cayó todo.
Eh nung minsan, merong nagpapabindisyon, eh pumasok yung pare, nung bibindisyon na yung nicho, kinalabit siya nung ano, "Padre, padre, hindi po yan, ito pong katabi."
A ver, ábranme chancita para que le llegue a los de atrás. Ahí va.
So nagkamali yung pare.
<laughs>
Di hindi niya itinuloy yung kanyang pagbibindisyon.
Ahí está.
Sabi ko sa sarili ko, kung nakakapagligtas yon, yung pagbibindisyon, kung ako yon, tutuloy ko na.
Ya están todos. Ahí va, rapidito.
Kahit na
Yes.
Ahí está.
nagkamali ako, biro mo maliligtas siya dahil sa pagkakamali ko, di ba?
Muy bien.
Biro mo nagkamali ako, maliligtas yon. Di saka ko na lang itutuloy yung sa kabilang nicho dahil nakakapagligtas.
No, no, no se me enferman.
At kung nakakapagligtas talaga yan, ang gagawin ko kung ako ang pare, kukuha ako ng truck ng bumbero, yung lahat ng mga nicho, papaulanan ko ng bendisyon sa pangalan ng ganun, ganun, ganon, NL no, di ba ganon, ano?
No.
Bumbero na ang kunin mo para maligtas.
Brother Eli,
Isa na naman po itong napakalaking mali na ginagawa po ng Iglesia Katolika, mga kaibigan, na winiwisikan yung mga tao dahil yung winiwisik daw ay
Ya les cayó todo. A ver, ábranme chancita para que le llegue a los de atrás. Ahí va.
holy water, na kung saan yung holy water ayon sa nagtanong nakakaligtas daw. Holy water? Nagliligtas? Saan sa talata yon, mga <laughs> kaibigan?
Ahí está. Ya están todos.
Yan yung tinatawag na katha ng mga Katoliko.
Ahí va, rapidito.
Wala sa Biblia, mga kaibigan at mga kababayan.
Ahí está.
Bakit po? Eh kasi holy water kamo.
Muy bien.
Eh ba't kung iwisik mo ay hindi naman maayos yung pagkawisik?
No, no, no se me enferman.
Kumuha ng baril, baril yata yun eh, baril ng mga bata yun eh. Kumuha ng baril, ayan oh. Oh, tignan mo. Oh, di ba katarantaduhang gawa yan, mga kababayan? Winiwisikan. Yung mga tao naman na tarantado. <laughs> Bakit tarantado? Eh, natataranta sila. Eh, kapag asan yung tubig, takbuhan eh, para mawisikan. Eh, dahil ang akala nila yun ay bendisyon mula sa langit. Ganyan ba ang bendisyon, mga kaibigan, mga kababayan? Ganyan ba yung dapat na pagbigay ng Diyos ng bendisyon? Paano kung hindi ka natamaan? Eh di wala ka ng bendisyon, mga kaibigan. At saka bakit ganyan? Meron pa eh. O ito, pakita ko sa iyo. Yan oh. Yan ay Sunday worship doon sa Afrika na kung saan eh, isa sa kanilang mga ginagawa, yan oh, hinahampas yung kanilang member. Bago kakamayan, hampasin muna. Ewan ko, anong klaseng pagsamba yan, mga kapatid. Sa tingin ko, walang ganyang turo ng Biblia na kailangan hampasin mo yung miyembro. Nagbibigay ka ng abuloy, tapos hahampasin ka anong klaseng ano yan, <laughs> mga kababayan, ha? Eh kung ako man ang miyembro niyan, ay nako, mga kaibigan, mga kapatid, ito namang mga walang kaalam-alam, magbasa po tayo. Parang awa nyo, mga kaibigan, magbasa po tayo. Hindi po ganyan ang tamang pagsamba sa Diyos. Alam nyo kung paano po ang dapat pagsamba sa Diyos, mga kaibigan? Kung paano natin paglingkuran ang Diyos, mga kapatid, paano natin paglingkuran yung Diyos? Paano natin mabigyan lugod ng Diyos na hindi natin nakikita? Sa paraan ba ng katulad ng mga Iglesia Katolika na kailangan silang kailangan silang gumawa ng larawang inanyuan at iprosesyon? Maghaka sila na yung kanilang mukha o yung mukha ng kanilang Diyos ay ginawa sa imahinasyon? Mga kababayan at mga kapatid, gumising po tayo. Kung gusto mong maglingkod sa Diyos, mga kaibigan, para katanggap-tanggap sa Diyos yung paglilingkod mo, dito po sa libro ng Mateo 25, versikulo 35, sabi po, sapagkat ako'y nagutom at ako'y inyong pinakain.
Ako'y nauhaw at ako'y inyong pinainom. Ako'y naging taga-ibang bayan at inyo akong pinatuloy. Yan. Naging hubad at inyo akong pinaramtan. Ako'y nagkasakit at inyo akong dinalaw. Ako'y nabilanggo at inyo akong pinarunan. Kung magkagayoy, sasagutin siya ng mga matuwid na mangagsasabi, Panginoon, kailan ka namin nakitang nagutom at pinakain ka namin, o nauhaw at pinainom ka namin? At kailan ka namin nakitang isang taga-ibang bayan at pinatuloy ka, o hubad at pinaramtan ka? At kailan ka namin nakitang may sakit at nasa bilangguan at dinalaw ka namin? At sasagot ang hari at sasabihin sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, yamang inyong ginawa sa isa dito sa aking mga kapatid, kahit sa pinakamaliit na ito, ay sa akin ninyo ginawa. Para katanggap-tanggap yung ginagawa mong pagpunas-punas, paglilingkod sa Diyos, na ang akala mo yung pagpunas-punas mo, yung pagpapahampas mo sa mga pare, yung pagbuhat-buhat mo ng mga rebulto, eh ang akala mo'y katanggap-tanggap sa Diyos, ay yan po ay kasuklam-suklam, mga kaibigan, mga kababayan. Pero kung ano po yung katanggap-tanggap sa Diyos na pagpupurit, pagsamba sa Kanya, kailangan gawin mo doon sa mga kapatid, sa mga taong kapuspalad, sa mga taong nangangailangan. Ang punasan mo yung mga taong grasa, yung nangangailangan. Yun ang punasan mo, hindi yung rebulto. Mga kaibigan, ang damitan mo, hindi yung kahoy, hindi yung bato. Ang damitan mo, yung walang damit, yung nangangailangan para katanggap-tanggap yung pagsamba mo sa Diyos. Ha? Mga kaibigan, mga kababayan. So sana po ay magising po kayo, mga Katoliko at mga miyembro ng Iglesia Katolika. Ay nako mga kaibigan, yung ginagawa po ninyo na pagproprosesyon, yung ginagawa po ninyo na pag-alay-alay, ayan ba'y katanggap-tanggap sa Diyos? Pakainin mo ba naman yung may bunganga pero hindi naman po nakakapagsalita? Pinapakain mo, hindi naman nakakakain yan. Bato yan eh, kahoy yan.
Ang pakainin mo yung kapuspalad, yung namamalimos. Ang pakainin mo yung walang pagkain. Yung tao na nagugutom. At kapag ginawa mo yon, sa Diyos mo ginagawa, yun ang katanggap-tanggap. Yun ang tunay na pagsamba sa Diyos. Hindi yung pagpunas-punas mo ng rebulto dyan po sa harap ng simbahan. Anong napapala mo dyan? Katanggap-tanggap ba yan sa Diyos? Nako, hindi po. At tinitiyak ko. Ang tunay na pagsamba, mga kaibigan, ay dito sa Santiago Kapitulo 1 sa versikulo 27, para tayo po'y katanggap-tanggap sa ating pagsamba. Ang dalisay na relihiyon o pagsamba ay walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama ay ito: dalawin ang mga ulila at ang mga babaeng bao sa kanilang kapighatian at pag-ingatan walang dungis ang kanyang sarili sa sanglibutan. Huwag po yung prusisyon, wala kayong mapapala dyan, mga kaibigan. So yan lamang po mga kapatid, maraming salamat po sa inyong lahat.
Absolute thanks to everyone at MCGI who has ever come out to make a blood donation or to cheer on those making a blood donation. We know every single donation counts, and the regular attendance from everyone at MCGI is incredibly important to keeping Canada's lifeline strong. Thank you, everyone, and hope to see you again soon.